Hello guys! Yan ay mga bagong pisang crayfish na nasa tiyan pa lang ng kanilang nanay. So ayan, napisa na yung mga itlog ng crayfish ni brother. Maliliit lang sila na parang kitikiti ng mga lamok. Ilang buwan din niyang hinintay ito bago mapisa. At lumabas na sila mula sa kanyang tiyan. Ayan sila guys, oh. Lumalangoy na sila at marunong nang magtago.
Panguran sa kabirukan.
Panaglamunan.
Ganito naman ang itsura niya guys, nung hindi pa napisa yung mga itlog. O kailangan matingnan kung meron pang nasa tiyan niya na hindi pa napisa para mailipat yung nanay at hindi niya kainin ang kanyang mga anak. Pero struggle is real sa pagkuha ng nanay. Kasi pwede kang maipit.
Nada mo.
Damdaman lang sa akin lang.
Antay katantata nakman.
Ay, di tong. Tong.
Kailangan daw niya ng gloves o kaya tong sa pagkuha nito.
Dati pitam.
Kaya lang, pinasok na lang niya yung ipit sa loob ng tubo at kinuha ito. Ayan guys, yung mga nasa tiyan pa lang niya. Meron pang hindi natatanggal kaya kailangan niyang ipagpag ito. Tsaka niya ililipat yung nanay sa ibang lalagyan.
Kaya bata bata.
Pagpag pa more.
Oy, Ram. <laughs> Muwardan, bangsa muwardan. Dati ko ana, Gini, Gini.
No, pag.
Pagpag.
Oh guys, baka naman pwedeng pakishare yung video na ito. Maraming salamat! Thank you guys for watching.